Mga brother and sister, good morning yung tanan. So naa tay kantahon to, no, ah, about ni siya sa ako kang naibgan sa unang panahon. Unya hantod karon wa ra gyud mi gihapon nagdayon. Uhahay. <laughs> ah, tungod ra pud ni sa iyang amahan nga grabe ka pilian. Ah, so let's go. Sugdan nato ni. Saturday morning, excited na ko mamisita sa inyo. Sa dihang gadagan akong gisakyan, padulong sa inyo, sa inyong portahan, imong amahan. Ang una kong nakit-an, tungod sa kakulba ako siyang giingnan. Noy, pwede ba kitang mahimong ugangan? Ang imong anak, ako ang pakaslan. Unya, unsay iyang tubag? Ang gusto ko akong anak maminyog adunahan, kaya uli didto kay dili ko nimo ganahan. Uhahay pastilan. Imong amahan. Amahan, grabe mo ka strikto. Tiguang nga ambisyoso. Wa na'y respeto. May pagmagtaban tang duha, girl. Magtaban ta, girl. Unya, ang pangutana, mosugot ka, magtaban ta. Let's go! <laughs>